Nailibing na ang sundalong si Second Lieutenant Raul Pedroso na nasawi sa search warrant operation ng pulis sa compound ng negosyanteng si Ramon Floresta matapos umano'y manlaban sa operatiba. Bago ito inihatid sa kanyang huling hantungan sa public cemetery sa Barangay Tawan-Tawan, M'lang, ay nagkaroon ng misa sa Santa Teresita del Niño Jesus Parish. Escort nito sa kanyang libing ang 40th Infantry Battalion at IMB mula sa 6th Infantry Division kung saan inalayan ito ng 21 gun salute. Matatandaang naging target ang compound ni Floresta sa search warrant operation kung saan nakunan ito ng mga baril at dalawang hand grenade. Patay din ang isa pang kasama nitong sundalo na taga Davao City na pawang kinuha ni Floresta bilang mga security aide at driver. Hindi naisama bilang ebidensya ang dalawang granada batay sa sinagawang inquest proceeding, kaya pansamantalang nakalaya si Floresta matapos makapagpiyansa sa kasong illegal possession of firearms and ammunition. Si Second Lieutenant Pedroso ay nag-retire na nakaraang taon pero naghihintay pa ng kanyang retirement order mula sa Camp Aguinaldo. Makukonsidera pa rin itong aktibong sundalo noong nabubuhay pa dahil hindi pa dumating ang kanyang retirement order. Dahil naputol na ang kanyang sweldo at nakaranas ng separation anxiety ayon sa kanyang asawa, kaya naghanap ito ng trabaho bilang driver at security aide. Si Second Lieutenant Pedroso ay tubong Buayan, M'lang pero matagal na nanirahan sa General Santos City kasama ang kanyang pamilya. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.